Hello guys, welcome to my channel guys. <clears throat> Gagawa po tayo ng sisig tuna. Tingnan nyo guys kung paano ko gagawin yung sisig tuna. Ito guys, maghiwa na tayo ng ano. Ito yung ano panghalo natin guys. Ito yung ating tuna guys. Ayan. Tapos, ito naman yung egg. Dalawang itlog. May sibuyas dahon tayo, sibuyas, sili, at saka yung bawang. Tapos lalagyan din natin ng mayonnaise. So, kuha muna ako ng mayonnaise. Ito yung mayonnaise natin guys. Yes. Dressing. Oh. Ayan. Ayan. Ayan ang dressing. Ayan yung mayonnaise. Wala tayong ibang mayonnaise guys. Ito lang. Ito ilalagay natin konti. So, maghihiwa tayo ng sibuyas. Maliliit-liitan natin. Sibuyas, sili. So, lagyan natin ng bawang guys kasi para mabango ang ating sisig. Ayan na naman ibon ko. Ito yung sili natin guys. So ito guys, mag-start na tayo mag-isa. Ito ang ating mantika.
Magbukas tayo ng ano guys, buksan natin yung pangsuyo sa amoy kasi magrereklamo yung aking amo pagka magluluto ako na ano, na ano nila, na amoy nila kasi mga maarte. So, ipapatong natin yung ano natin, camera, para ano. So, hindi ko mapatong. Ang hirap kasi wala akong ano guys, wala akong patungan. Okay, ganyan na lang. So, painitin natin yung mantika. Painitin natin yung mantika guys. Ilalagay natin ang ating bawang. Mayroon tayong bitsin guys. Bitsin mo. Pakita ko sa inyo mamaya pagka ano. So, ilalagay natin ang sibuyas. Mamaya na yung sibuyas dahon at saka sili. Papula-pulahon natin. Papula-pulahon natin. Papula-pulahon lang natin ang sibuyas. So, pwede na siya. Lagyan natin ng tuna. Mamaya na yung sili natin guys kasi para ano. Ayan natin ano. Ilalagay na natin ang tuna guys. Ilalagay na natin ang ating sili. Lagyan natin ng asin.
Ayan. Saka paminta guys. Ilagay natin ngayon ang ating sibuyas dahon. Papula-pulahin natin konti guys, tapos lagyan natin ng mayonnaise. Tapos itlog. Ayan. Ayan guys. Ayan guys, pwede na natin lagyan ng mayonnaise. Okay. Tapos, masyadong ano. Lagyan na natin ng itlog sa ibabaw. Hintayin natin maluto ang itlog guys. Ayan. Pagka naluto ng itlog, ayan. Marami siyang mantika kasi guys, yung tuna na nilagay natin, mantika siya. Naglagay pa ako ng mantika sa ano. Pero okay lang yan. Masarap yan. Hintayin natin maluto yung egg para masarap.
Sarap siya guys. Yan ang ulam niya. Ito guys ang ulam namin ni Sheila ngayon. Sisig. So tikman natin guys. Tikman natin ito. Sarap. Sarap guys. Gusto ko sila. Anghang. Anghang. Sarap. Ba?